Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Pag galing sa agaw, mabilis ang karma. Mabilis kong nakuha. Mabilis ding nawala. Hi, DJ Raqi. I'm an avid listener. Hindi ko alam kung mababasa mo to or mae-ere mo, pero gusto ko pa rin mag-share. Itago mo ko sa pangalang Via. And this is my secret file. It all started in the year 2019. I was single for more than 2 or almost 3 years that time. At medyo nabobore ako. Para bang gusto kong maghanap ng kausap. Don't get me wrong. I'm a strong, independent woman, pero may mga oras talaga na namimiss ko rin na may kausap. Yung may mapagkukuwentuhan aside sa pamilya ko. Eh, ang buhay ko that time ay trabaho, bahay. Trabaho, bahay. At minsan, painom-inom lang with friends or co-workers.
So, sa kagustuhan kong makahanap ng makakausap, isa sa mga kaibigan ko ang napagkwentuhan ko. At sinabi niya sa akin na subukan ko raw mag-install ng dating app. Itago natin sa pangalang Jabi yung dating app. So nag-download ako ng Jabi at may ilan-ilan na akong nakakausap. Na-enjoy ko naman kasi nalilibang ako. Until one night, nag-swipe ako sa isang pamilyar na mukha. Nag-swipe back siya. Kaya pala pamilyar ang mukha nung guy kasi kaklase siya nung ate ko nung high school. Itago natin siya sa pangalang R. R and I started talking. At dahil naging slight crush ko siya nung high school, mas naging interesado ako sa kanya. Siguro, isang linggo na rin kaming nag-usap. Kasi nasa Quezon daw siya. At habang papalapit na ang pag-uwi niya sa probinsya namin, nararamdaman ko na na parang gusto niya na kumausap na ako ng iba. Napaisip ako, DJ Raqi, kasi akala ko nagkakamabutihan na kami. Pero pag-check ko sa Facebook niya, na hindi naman kami friends, married na pala siya. Kaya pala. So hindi ko na siya masyadong nireplyan sa app na yon. Until one day, may nag-text sa akin. Hindi nakaregister yung number. Binigay pala ni R yung number ko kay J. Pau. Si J. Pau naman ay ang boy best friend ng ate ko nung high school. In short, magbabarkada silang tatlo. At first, hindi ko nare-replyan si J. Pau. Hanggang sa pauwi na si R at sinabi niya sa akin na bigyan ko lang daw ng advice si J. Pau. Yun bang galing sa perspective ng babae kasi broken siya that time.
Mabait naman si J-Pao. Pero dahil nga boy best friend siya ng ate ko, ayoko siyang replyan at ayoko ring magpakilala. Hanggang sa pumayag na lang din akong makipag-usap. I introduced myself as Via. Not my real name, pero medyo malapit na rin. Nagkausap kami ni J-Pao. Nagbigay ako ng advice bilang babae kung ano man yung sitwasyon niya at kung ako yung nasa sitwasyon niya. Broken si J-Pao that time kasi nahuli niya yung girlfriend niya na nakikipag-usap pa sa ex nito na para bang walang mali siya. Eh meron naman talaga. Ang iniisip ko that time, magbibigay lang ako ng payo and that's it. Ang hindi ko inaasahan, gagaan pala ang pakiramdam ko kay J-Pao. Mabait at makulit si J-Pao. Hindi ko na namamalayan, napapangiti niya na ako. Pero hindi niya pa rin ako kilala. Pag hindi ako nakare-reply agad, nangungulit siya. Pag pa-expire na ang load ko, niloloadan niya talaga ako para hindi maputol yung usapan namin through text message. Then one night, bigla akong nag-breakdown. Siya ang naisip kong tawagan. Yes, DJ Raqi. Narinig niya ang boses ko. Sinabi niya sa akin na may naaalala raw siya sa boses ko. Hindi ko na siya nireplyan after noon. Pero nag-message naman siya sa FB. Hanggang sa inamin ko na rin ang totoo na ako ang kapatid ng kaibigan niya. Nagtuloy-tuloy ang pag-uusap namin. Hanggang sa hindi ko namamalayan na nahuhulog na ako sa kanya. Nalaman ko na siya rin pala nahuhulog na ang loob sa akin. Sinubukan kong umiwas sa kanya. Kasi, nung time na yun, may girlfriend pa si J-Pao. Pero hindi ko kaya, DJ Raqi. Mahal ko na talaga siya. Umabot na sa puntong naging side chick ako. Tinanggap ko yun. Mahal ko eh. Naging makasarili ako. Para bang uhaw na uhaw ako sa ganong pakiramdam. Yung mga hindi nagagawa ng girlfriend ni J-Pao, ako ang gumagawa. Every week ko siya pinupuntahan sa trabaho niya sa Lucena. 5 hours drive from BGC every Friday after work. Sinusundo ko siya at sabay kaming uuwi sa probinsya.
Kada Friday, hindi ako nagmimintis na magbigay ng surprise sa kanya. Ganun ako magmahal. Hanggang sa tinanong ko siya kung may plano ba siya para sa amin. Sabi niya, oo, meron naman daw. Fast forward. After a few months, ganun pa rin kami. At pag magkasama sila ng girlfriend niya, hindi talaga kami nakakapag-usap. Para akong mababaliw, kaiisip. Kaya umayaw na lang ako. Pero one night, nagiinom ako noon kasama ng mga kaibigan ko, tumawag siya. Hinahanap ako. Medyo lasing na ako noon, DJ Raqi. Kaya sinagot-sagot ko siya na wala siyang pakialam. Hanggang sa sinabi niya na kami na raw at umuwi na raw ako kasi madaling araw na. Tandang-tanda ko pa, DJ Raqi, kasi para akong nahimasmasan. After a week, nakipaghiwalay na siya sa girlfriend niya. <laughs> Ang saya ko noon. Naging masaya kami. Nagpalitan na rin kami ng FB ng isa't isa. Tinutulungan ko siya sa work niya that time kaya nabubuksan ko ang email niya. Then one night, may nag-open. Dahil nag-pop out yung notif sa email niya. Yun ang na-open ko. Nakita ko na meron siyang mga nilalandi. Nasaktan ako. Kaya nakipaghiwalay ako. Sinuyo niya ako. With matching iyak pa. Ako namang marupok, bumigay. Akala ko kasi nagtino na siya. After ilang weeks, nagpaalam siyang magiinom siya kasama ang mga kababata niya. Pumayag ako. Nagsabi akong matutulog na ako. Pero hindi ako makatulog. May kutob talaga ako. Hindi ako mapakali. So binuksan ko ang Facebook niya. Nakita ko na nagme-message pa pala siya sa ex niya na para bang nangungulila siya. Hinintay ko na magkita kami bago ko siya i-confront. Nung nagkita kami, randomly hiniram ko yung cellphone niya. Nagulat siya kasi hindi naman ako nag-check ng phone. At doon ko nakita na may iba pa pala siyang kachat sa Viber. Pinatawad ko naman siya, DJ Raqi. Napakatanga ko pagdating sa pag-ibig. Pero simula nun, may nagbago na. Naging mahigpit na ako. Wala na akong peace of mind. Hanggang sa nagkapandemya, hindi na kami nakapagkikita. Grabe na yung pag-overthink ko. Samahan pa nang hindi kami nagkakasama.
Bandang April, na-COVID yung ate ko. May hika siya kaya nataranta kaming lahat. Si J. Pao nagrereklamo na hindi ako nag-a-update. Hanggang sa sinabi ko na maghiwalay na kami. Ang dami kong iniintindi tapos sumasabay pa siya. Nagulat ako kasi pumayag siya. Kinagabihan, kinausap ko siya at humingi ako ng pasensya. Sinabi niya na rin sa akin na ayaw niya na. Ayokong pumayag nung una, pero wala na rin akong magawa. Umabot pa sa punto na pinupuntahan ko siya sa kanto nila at inaantay siyang lumabas. Oo, sa kanto lang nila kasi hindi naman kami legal to start with. Hanggang sa napagod na ako. Nung medyo okay na ako, bumabalik na naman siya. Pero ako na yung may ayaw. Hindi man lang kami nagtagal. Hindi man lang kami naging legal. Ganun ata pag galing sa agaw. Mabilis ang karma. Mabilis kong nakuha. Mabilis ding nawala. After 1 year, nagkaroon kami ng maayos na closure. Ang huli kong balita sa kanya, nagkabalikan sila nung ex niya. At ngayon, happily married na sila. Ako naman, magte-3 years na kami ng live-in partner ko. At masaya na rin. Matagal kaming magkaibigan. At maganda ang pundasyon ng aming pagmamahalan. Kaya sa mga taong kagaya ko na nasa sitwasyon dati, o nasa sitwasyon ko dati, gusto kong malaman nyo na meron pang ibang taong magmamahal at mas magtatrato sa inyo ng tama. Ang mahalaga, wala kang nasasaktang ibang tao. Sana may matutunan kayong aral sa storya kong ito. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Via at ito ang aking secret file.